Hello mga friends, good evening, and tonight, gagawa na naman tayo ng dishwashing liquid. And ito nga yung Siksik Do-It-Yourself dishwashing liquid. At ang binili kong scent, ang pinili ko is yung lemon. So, ilang beses na akong uh, gumagawa nito. Sobrang dami ng beses. And subok na subok ko na talaga tong Siksik na to. Siksik Do-It-Yourself. Sobrang daling gawin. Ang kailangan lang natin is tubig. Yan lang. And then, imimix na natin ito kasi ready na ito. Imimix lang natin ito. I-dissolve lang natin ito sa tubig. At meron silang three and a half liter water. And meron din silang fourteen liters. Ang uh, pwede nyo ma-order is four liter or yung sixteen liters. So, yung una kasi, ang binibili ko lang talaga is yung four liters lang. Pero ngayon, ang in-order ko na ay yung sixteen liter, yung mas malaki. Kasi nga, uh, subok na subok ko na na talagang maganda at talaga namang maganda siyang panghugas sa plato at matatanggal talaga yung mga sebo niya. Kaya maganda siyang panggamit lamang and pwede rin siya siyempre pangbenta. O, so mga gusto diyang mag-business, sobrang dali lang nito mga friends ang dishwashing liquid kung paano siya gawin. So yan, ang kailangan lang natin, siyempre, siyempre pag ang kinuha natin ay yung sixteen liter, liters, ang kailangan natin ay yung fourteen liters ng water at imimix lang natin to or i-dissolve lang natin to sa tubig. So, gagawin na natin. So mga friends, na-open ko na tong ating Siksik this do-it-yourself dishwashing liquid and gagawin lang natin, siyempre, taktak lang natin to ng lahat ito. Sobrang dali lang nito mga friends. Basta kailangan lang ma-dissolve. Sayang to, pwede pa to. Ano natin? Wow. Hindi ko sayang. Kasi dapat kasama din yun. Kasama din yan sa bilang. Bilang. O, diba? And then, kailangan lang natin itong mix mga friends. Hanggang sa ma-dissolve lang yung ating nilagay. So, mga ten minutes. ten minutes yung hahaluin ko. So, kung kayo nangangalay na, hanap kayo ng kapalit. <laughs> Kapalit. Basta ten minutes hanggang sa um, ma-dissolve. Ma-dissolve. So, mga friends, ito na ang ating dishwashing liquid. So, may konti lang siyang bubbles. Pero isasalin ko na siya kasi tatanggalin ko lang naman yung bubbles na yan. So, mga friends, ito na yung ating dishwashing liquid. Ito pa lang yung aking nagawa. Bali, nakabenta na ako mga friends ng dalawang one liter at saka isang uh, three hundred fifty milliliters na dishwashing liquid. O, diba? Ang ganda mga friends, nakabenta na kaagad ako. And ang benta ko sa isang ganito, sa isang one liter is sixty pesos. Wala pa tong uh, label mga friends kasi hindi pa dumarating yung aking uh, sticker para sa aking dishwashing liquid at saka yung bote ko na talagang puti yung taklob niya. So hindi pa dumarating. Nag-order lang ako mga friends sa Shopee and marami kayo ng pagpipilian pag gusto nyo. And uh, doon na rin sa sticker mga friends is pwede, pwede nyo ding ilagay yung inyong brand, kung anong brand ang gusto nyo ilagay sa inyong dishwashing liquid. Eh, syempre, pangalan ko yung nakalagay dun sa akin. So, parating pa lang siya. So, ito, wala pa siyang sticker. And, hindi ko pa natatapos mga friends kasi nga kulang yung aking bote. So, ito pa yung aking ibang dishwashing liquid. So, sa mga gustong mag, uh, magbenta ng ganito mga friends, sobrang ganda nito at talagang kikita kayo. Kaya sa mga, uh, sa mga nanay dyan o sa mga friends natin dyan na gustong magsimula ng business, simulan nyo mga friends sa dishwashing liquid. Ang tiyak na kikita kayo.